Ito yung laro guys. Yan. Tapos pag may lumabas yung ganito, nanghingi sa inyo ng magpasok kayo ng pera, hindi yan totoo. Scam yan. Lagi kayong pag naghihingi siya ng magpasok kayo ng pera, tapos malaki yung easy money niya, permis yan. Scam yan. Share ko lang naman to. Kasi muntikan na ako mabotos. Itong laro na yan, hindi lahat ay legit. Lalo yung mga lumalabas na mga ads, di totoo yung iba. Scam yan. Pag nanghingi na sa inyo at malaking pera ang lumalabas sa kanila, hindi yun totoo. Tapos manghingi. Kukuhanan lang kayo ng GCash niyan, guys. Kaya mapanuri kayo. Ito guys yung laro.